Sino nga ba si Lotlot De Leon? Si Lotlot De Leon ay isinilang noong February 16, 1971 sa kanyang mga magulang na sina Donald Olson na isang US Navy at Eva Rodriguez. Tanging sina Christopher De Leon at Nora Aunor ang nagpalaki at nagpaaral sa kanyang bilang kanyang mga adoptive parents. Dahil sa kasikatan ng kanyang mga adoptive parents sa mundo ng showbiz industry ay pinasok na ni Lotlot ang pagiging aktres. Una siyang naging miyembro ng That's Entertainment kasama si Ramon Monching Christopher bilang kanyang ka-love team partner. Ang Lotlot Monching Love Team ay naging sikat noong late 80s. Dahil sa kanilang naangking popularidad ay nagtambal sila sa mga pelikulang Bunsong Kerubin noong 1987, Love Boat, Mahal Trip Kita noong 1988, Love Letters noong 1988, Here Comes the Bride noong 1989, Mga Kwento ng Pag-ibig noong 1989, at Hot Dog noong 1990. Ang kanilang matagal ng pagiging love team ay nauwi sa tunay na pagmamahalan. Kaya't nagpakasal sila noong March 27, 1989, ngunit nagkahiwalay din noong 2010. Nagbunga ng apat na anak ang kanilang pagsasama. Tatlo ang babae at isa ang lalaki na sina Maxine Gutierrez, Jessica Gutierrez, Janine Gutierrez at Diego Gutierrez. Hinahangaan ng nakakarami si Lotlot De Leon dahil sa kabila ng kanyang pinagdaanan, pinapanatili pa din niya ang kanyang pagiging mabuting ina sa kanyang mga anak. At lagi lang siyang nandyan para sa kanyang mga anak kung kailangan siya ng mga ito. Lagi itong nakagabay. Kaya masasabi mo talaga na isa siya sa mga good example na nanay sa buong mundo kahit hindi ka man perpektong nanay, at least pinapakita mo sa mga anak mo na mahal mo sila.